R M N Network News.
Update tayo mga kasama sa Bacolod kaugnay sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Nikki Magbanua ng R M N Bacolod.
R M N Tutok Bulkan. R M N Live Report.
L G U o labing tatlong barangay sa mga probinsya ng Negros Occidental at Negros Oriental ang apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon pasado alas otso kagabi. Batay sa pinakahuling ulat ng Office of the Civil Defense Negros Island Region, ang mga apektadong L G U ay ang Bago City, La Carlota City, San Carlos City, Bayan ng Pontevedra, Bacolod City at Canlaon City sa Negros Oriental. Pinakamalalang naapektuhan ng amoy ng asupre at ashfall ay ang lungsod ng Bago, partikular na sa mga barangay na Mailom, Maaw, Bakong, Ilihan, Abuanan, Dulao at Tabunan. Sa Sitio Gintugdan, Barangay Araal, La Carlota City, nakaranas din ang mga residente ng amoy ng asupre, ashfall at pagyanig ng lupa. Samantala, nakaramdam din ng amoy ng asupre at ashfall ang mga residente sa Upper Codcod, San Carlos City. May bahagyang ashfall sa Barangay Zamora, Pontevedra, gayon din sa Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Sa kabilang banda, sulfuric odor din ang ikinababahala ng mga residente sa Barangay Lumapaw at Linothangan sa Canlaon City, Negros Oriental. Sa ngayon, wala pang naiulat na evacuation sa mga nabanggit na lugar. Kasama mo sa D Y H B R M N Bacolod, Radyoman Nikki Magbanua, TatakRMN.
R M N Network News.